Hello guys! Pinakawalan na naman ako ng tao ko dito. Alam niyo ba, alalang alala yan dahil nagkaroon ako ng kati-kati sa aking lieg. Kaya yan ang nangyari sa akin. Nalulungkot tuloy ako dahil pumangit yung baskin ko. Oh my gosh, oh my gosh. Kaya ito yung tao ko, pinakawalan muna ako. Aliw-aliw daw muna ako dahil ako'y naiinip. At ito nga, nagkatagpo kami ni Tokgu. Ayan, binibidyuhan niya ako eh.
Anong ginagawa mo dyan, ha?
Oh.
Ba't naluluha ka?
Tingnan niyo lang. Oh. Masayang-masaya ako ngayong araw na to dahil nakawala ako.
May pollen ka?
Nakagala-gala ako sa aming asyenda. At ito na nga, nakita ko si Tokgu, ang aming bibeng, kumare, kumpare pala, kumpare pala mga kamingming.
Tiring. Tiring. Tiring.
Ito nga, ang saya-saya ko dahil nakawala ako sa aking bahay. At ayan, balak ko siyang hulihin eh. At itong amo ko naman ay walang ginawa kundi bidyuhan ako.
Bruno! Bruno!
Dahil nga, cute pa rin naman ako kahit meron akong sugat sa leeg. At hindi gumana yung gamot kong una, yung pipot eh.
Pala.
Ngayon, ang gamit ko ngayon ay yung Madre de Cacao, yung ointment, yun. At yun, mabango-mabango ko doon. Amoy ointment every day. Hinihintay na lang ang aking healing. At ako ito muna, tatambay muna. At papanoorin ko muna yung mga ibon. Ibon yan ah. Oo nga, ibon. Kasama si Tokgu, aba, aba, teka lang. Gigigil na ako mga kumare kumpare. Teka, yan na. Iwanan ko na tong tao ko. Hayaan mo siya, bidyuan ako magdamag dito. At ito na nga, sinusundan-sundan na niya ako. Dahil ako ay nanggigigil na naman kay Tokbu at dun sa ibon na nakikita ko dun sa malayong malayo, gusto ko siyang puntahan. Kaya, teka na, dandan na tayo mga kumare kumpare, mga kamiming, ayan na. Ayan na, naku, Diyos ko po. Diyos ko po, mahuhuli ko rin yan. Ito muna tayo at maupo at magtambay. At ito nga, ang ganda ng aming asyenda.
Umiilaw si Bruno sa puti, ah.
Ang aming asyenda, kahit puro dahon, green, greeny island, greeny, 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 greeny. Basta, greeny scene, scenario, whatever it is.
Bruno, layo na nararating mo.
At ito na nga, tita, ito na. Napapalayo na ako, iniwan ko na yung aking tao dito. Yung tao kong alalang-alala sa akin, hindi nakatulog, kakaisip sa aking sugat. Kasi kamot ako ng kamot eh. Kaya teka lang. At ito na, kitang-kita ko yung mga ibon dito.
Malinaw naman kahit naka-zoom out na.
At, o ikaw, sundan mo ako dito. Napakabagal mo naman, videoan mo ako dalit. At may update tayo, wala. Tagal-tagal nang wala tayong update ng mga ating mga kapusa.
May ibon pala sa dulo. Ah, may ibon pala kami dito, Ole.
Ano?
Ito na.
Kaya pala.
Nanggigigil na ako. O di ba ang ganda na aming asyenda?
Kitang-kita dito, ang layo na narating, oh. <laughs>
Kitang-kita niya naman. O kahit na meron akong ano, sugat sa leeg, gwapo pa din ako dahil ako ay isang pusang puti.
Ang layo na nararating ng camera, kitang-kita yung ibon na yun. Hello? Hello?
O, yan niyo ko. O, may nakikita ko dun. May nakikita ko dun. Ayun yung ibon. Ang dami nila dun sa dulo. Ayan o, nakikita niyo naman ang aming asyenda. Kulay green. <laughs> Puro dahon, wala nang bulaklak, pero ayos lang yan. Malamig naman kaysa naman walang puno sa paligid namin. Eto na. Natawag na ako ng amo ko ah. Ay nako, paalam na nga. Bye-bye.